Okay, bueno mga higala, mayong gabi sa tanang damador sa Luzon, Visayas at Mindanao. Aniya na po ang inyong ubos nga alagad, Pedro, Dama Vlogger ng Tangub City, nagdala sa YouTube channel, Triple Dama TV. Nagpakita sa dulang dama, mga quality games. Sa dula na mo ni Boy Kaang, mga higala, didto sa RM Poblasyon Suminot. Ang akong kalaban sa dula, mga higala, si alias Boy Kaang Boy Tangkag. Usa na ka veteranong damador sa Oroquieta, mga higala. So ang among dula, mga higala, best of 5. Natalo ko niya, mga higala, sa best of 5. Pero may isang dula na mo, mga higala, sa ginto, mingkarga gi siya sa maong pormada. Tiklo siya sa pormada, mga higala. So tanawan ninyo, mga higala. Kini ang iyang bato, mga higala, pula si Boy Kaang, ako green. So ang unang mitira, mga higala, si Boy Kaang. Mitira siya ng 115. Dayon ang akong gitira, mga higala, nag-second move ko 416. Tapos nag 313 siya. Dayon nag 313 sad ko. Nagpakaon siya. Oh. Dayon akong gisiguro. Pag siguro nako iyang gitap gisampungan. Dayon diri ko. Gisiguro niya diya, mga higala. Diyan ako rang giana. Dayon mao ning pormadaha ning pormisyon na, mga higala, dugay siya kamove ani. Kay kani ang imo, mga higala, mapildi man siya na. Kay matrisan man siya diha, pakaon, pakaon diri. Then birahan diha. Matrisan siya diha. Wala siya mi-move diha, mga higala. Pero dugay gi siya kayo. Kani gid iyang gitira. Kana iyang gimove. Kana iyang gimove. Iyang gi-analyze og mayo. Kay dili pa man na siya ma lansis. Oh, dayon akong gitubag kini. Pagtubag nako diha, mga higala, diha na siya nagkamali. Kay wala man siya mo tira diha kay matrisan bisa dayon automatic. Dili siya ming siguro. Oh. Bisan asa niya siya ni duot, mga higala, automatic siya malansisan siya. Diri ang gitira. Diri. Abi niya og dili makuha nako. Abi niya dili mo karga iya ha. Dayon akong gitubag kini. Kana akong gitubag.
Oh. Diri gi siya kaon kay ug diri siya mukaon, madusan man siya oh. Magansi siya bisa. Diri gi siya giyo nagkaon. Pag una niya kaon, ako diyang gitirahan dire. Oh, duha may kaon, magpili siya. Pag diri siya mukaon una, automatic matrisan siya. Diri ang gikaon una. Kana. Dayon akong gi pados, obligado man dos, isa ra man eh. Kani dos man. Diri gi siya kaon. Na. Dayon ako na pong giana. Gipakaon na sa nako. Nagpili siya, duha may kaon. Bisan asa siya kaon ana, mao rang resulta, trisan. Tapos kani may ang nagkaon oh. Oh, kani diha ko kaon. Dayon kaon siya. Oh, trisan siya, mga higala. Oh. Dayon, iyang ginalay sa sad, upat ako ang bato, iya unom, pero magpakaon siya isa parang mo dagan iyang bato, malima upat. Pero kanang pormadaha, mga higala, kanang nahiwi naman na, ming resign siya, mga higala, ana, nga tira. Ming resign siya. So, mao ni among dula sa second game. Natalo siya sa second game. Pero sa best of 5 na mo, natalo gid ko kay tulo man akong pildi sa Redaog. So, ayaw mo kalimot sa atong YouTube channel sa pag-like, pag-share, pag-comment, pag-subscribe, Triple Dama TV. Maraming salamat, mga kadama, Luzon, Visayas at Mindanao. God bless all.